Yan, good morning mga ka-farmers. Tip naman tayo base sa aming experience dito sa bukid. Sa hindi lahat ng na ano na palay na walang tumutubo, gaya niyan, hindi lahat galing sa tubig kaya namamatay yung palay. Ang malaking factor nun, yung mga kuhol, pisting kuhol, yon. Ang ginagawa namin dito, unang patubig pa lang, minsan bago magsabog, nag-spray na sa kuhol. Tapos unang patubig, mag-spray ulit. Tapos meron pa rin yan matitira. Pag magsasabog na kayo ng unang abono nyo, yan mga kuhol na yan, haluan nyo, hinahaluan namin yan ng pilit na pangpatay kuhol. Yung abono, para pag natunaw na yung abono, mamamatay ngayon yung kuhol. Yan. Dapat sabay nyo na sa abono para hindi na kayo madoble ng trabaho.